Yan mga master, nagkakarga sila Bogart ng diesel. Yan mga master, hahatid muna kami ng diesel sa yate. Sa layong 5 miles, mga master. Medyo amihan. Kasama ko yung dalawang Bogart. <laughs> So kaya mga master, nasa 5 milya kami. At nag-aabang kami sa isang yate from Tainan, Taiwan. Kasi kulang ang kanilang diesel, mga master, kaya magdadala kami ng diesel.
Philippines.
Taiwan from Philippines. Ayan si Bogart, naghahanap ng Taiwanese.
What's your name is the Taiwanese?
Yan na yung aming contact, mga master. Lapit na. Pikar-pikar mo. Sige, pikar-pikar mo pa. Sige pa. Refuel, mga master, sobrang layo ng pinuntahan nila.
Ano?
310 miles magmula dito sa Taiwan. Yan mga master. Yung ibang container na ano ng diesel, eh ano na namin. Eh dadalhin namin patabi. Grabe ang layo nung biyahe nito.